Good luck. Okay. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalinis ang inyong banyo? Go.
Five.
Hayop na lumalabas sa butas.
Langgam.
Name something na pwedeng i-describe na makulay.
Rainbow.
Design na makikita sa baraha.
Uh, pass.
Ano ang kailangan kapag magluluto ng lechon?
Baboy.
Let's go, Julie!
Ay, nako.
So on a scale of one to ten, gaano kalinis ang inyong banyo? Ay, ang sabi mo ay five. Ang sabi ng survey ay? Oh. Dalawa lang yan. Kung di sobrang dumi, eh, medyo malinis-linis yung banyo nila. Hayop na lumalabas sa butas. Hmm. Langgam. Nandyan ba ang langgam? Meron naman. Something na pwedeng i-describe na makulay. Siyempre ang rainbow. Anong masasabi na sa rainbow? Yeah. Design na makikita sa baraha, hindi natin nabalikan ito. Um, ano ang kailangan kapag magluluto ka ng lechon? Siyempre, edi yung lechon, yung baboy. Ang sabi ng survey ay, nice one, thirty-six points.
Okay.
Not bad. Okay lang. At least meron. At least meron. Let's welcome back Migs of Ben and Ben. Migs, come in. Here we go, Migs. Okay. Well, uh, we got some kind of uh, some kind of news for you. <laughs> Si uh, Julie, si Coach Julie nakakuha ng thirty-six points. Uh, pwede, pwede na. Pwede, pwede. Ibig sabihin, one sixty-four ang kailangan para makuha natin ang two hundred.
Okay, kaya.
Ang Ryan. Dali-dali lang. Psst, dali-dali lang ito. Ah, sa punto po ito ay makikita na ng mga manonood ang sagot ni Julie. Pahingi po kami twenty-five seconds sa ating orasan. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas. Gaano kalinis ang inyong banyo? Go.
Uh, seven.
Hayop na lumalabas sa butas.
Ahas.
Name something na pwedeng i-describe na makulay.
Uh, rosas.
Design na makikita sa baraha.
Uh, spades.
Ano ang kailangan kapag magluluto ng lechon?
Uh, mantika.
Alright, let's go, Migs. We need one hundred sixty-four.
Let's go, Kuya Dong!
On a scale of one to ten, gaano kalinis ang inyong banyo? Sabi mo, ah, seven, seven. Ang sabi ng survey natin ay, yan. Ang top answer ay ten. ten. Hayop na lumalabas sa butas, sabi mo ay ahas, ang sabi ng survey.
Wow!
Top answer ay daga. Something na pwedeng i-describe na makulay. Rosas, ang sabi ng survey. Top answer.
Dahil kulay rosas ang
Bukas.
<laughs> design na makikita sa baraha. Spades.
Spades.
Ang sabi ng survey? Yan. Ang top answer, king.
King. Ay, ano?
Bravo, di ba? King.
Ah, gets.
King.
Okay.
King tapos heart. So, ang dami. Kasi ang dami options, eh, no? Ano ang kailangan kapag magluluto ng lechon? Sabi mo, yung mantika. Ang sabi ng survey, ang top answer yung kawayan.
Kawayan.
Anyway, congratulations, Migs.
Thank you, Kuya Dong.
Guys, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.